Kamusta mga tol? Yes! Sa wakas, no? Si Bradley Beal nasa L A na! L A! L A! L A Clippers! Hype na yan. Bay, try na natin yan. Pero bago yan, at tsara muna tayo. Focus lang sa goal. Okay, game. Na-buyout na nga ng Phoenix Suns itong si Brad Beal Beal, mga tol, eh, no? Actually, one hundred ten million pa yung natitira sa kontrata niya. Pero ang sabi ng chismosa kong kapitbahay, nakakuha rin ng discount ang Phoenix Suns. thirteen point nine million dollars yung discount nila. At ayun, sa Clippers naman daw maglalaro ngayon si Brad Beal Beal sa kontrata na eleven million dollars sa dalawang taon na player option naman yung pangalawang taon. At kung naalala nyo, hindi naging effective sa Phoenix Suns yung big three nila, di ba? Si Tuklaw, si Booker T, tsaka si Brad Beal Beal eh. Tinanggal pa nga nila sa first time si Brad Beal Beal at ginawa siya pamalit lang ng Phoenix Suns. Pero teka lang ha, bakit ba talaga yung nilaro niya sa Phoenix Suns kaya ganun ginawa sa kanya? Kasi kung titignan natin yung stats ni Brad Beal Beal last season, seventeen points, three point three rebounds, three point seven assists, one point one steals, zero point five blocks, forty-nine point seven percent sa field goals, mataas ha, thirty-eight point six percent sa three points, at eighty point three percent sa free throw. So parang okay naman mga tol eh, no? Maganda naman yung stats ni Brad Beal Beal, tapos mataas pa yung field goal percentage niya, tsaka yung three point percentage niya. Actually, mas mataas pa nga yan kaysa kay Jalen Green Minded na forty-two point three percent lang sa field goals, ang baba eh, at thirty-five point four percent lang sa three points. So parang ang swerte ata ng Clippers dito mga tol, no? Nakakuha nila si Brad Beal Beal sa napakamurang halaga lang. Una kasi mga tol, scorer talaga si Brad Beal Beal eh. As in, isa yan sa mga player sa N B A na ibigay mo lang yung bola sa kanya at hayaan mo siya mag-isolation, makakascore at makakascore talaga yan, di ba? At yan, magiging useful talaga sa Clippers mga tol, no? Kasi di ba, andun si Balbas, andun si Android number two. At eto, meron silang pangatlo na player na kaya mag-create na sarili niyang tira. Importante talaga yung mga ganyan mga tol, eh, kasi imbis na kunwari, pagpapahingay ng Clippers si Android number two, eh di si Balbas yung may iwan nagsusolo ngayon sa loob, di ba? Siya yung palaging hawak ng bola. Pero kung nandyan si Brad Beal Beal, pwedeng dalawa palagi yung score nila sa loob eh. Kumbaga tulad niya, tinan mo, paubos ng shot clock dyan, di ba? Eh kailangan na ipasa ni Tuklaw yung bola, wala na siyang dribble. Eh napunta kay Brad Beal Beal score din naman. Meron pa silang isang maaasahan na score no may score na ganyan. Eh kung di nyo naalala, walang pinagkaiba sa O K C mga tol. Sa O K C meron doon, ando si Nana, di ba, bilang primary scorer. Tapos second scorer nila, si B one naman. Kapag hirap makascore si Nana, hindi makakuha ng foul, si B one naman palagi yung nag-take over para sa O K C. O syempre, meron na naman tayo makakapal na mukha na nagpapa-shoutout. Shoutout sa iyo, Sherwin Briones from Grabe Concepcion, Tarlac. At kapag tinignan natin yung shot chart niya, ayan, tingnan niya, oh, doon sa loob, sa malapit sa ring, ayan, no, sixty-six percent siya doon, napakataas niyan mga tol, ha. Mas mataas pa actually kay Lolo Bron na sixty-four point five percent sa loob. Kasi okay naman talaga yung mga salaksak niya mga tol, eh, no. Ayan, tingnan mo, ganyan, no, palobo, patay ka dyan. O, ayan, pa isa, tingnan niyo salaksak niya dyan, no, mabilis, matigas, at alam mo talaga, score talaga yung hayop, eh, no. Ayan, no, layup yan. Yan, maganda na naman yung ganyan mga tol kasi mababawasan yung bigat na binubuhat ni Andre number two tsaka ni Balbas sa scoring. Kasi meron pang isang player na kaya sumalaksak sa loob.
At talaga mataas yung percentage niya sa loob mga tol kasi ang dami niya talagang kayang gawin sa loob eh. Tulad niya, tinan mo, inipit na siya dyan, di ba? Pero biglang tumulong, tapos pabanda na lang ginawa, ang dali eh. At akala siguro ng iba, ay shooter lang yan tol, walang kwenta yan. Actually hindi ganun eh. Tingnan mo to oh. Athletic din talaga yan mga tol ha. O kaya pa nga, tingnan mo oh, dak dak! Mga layup, floater, o kaya by the way, basta makapasok sa loob yan, ang dami talaga niyang pwedeng gawin sa loob eh, no? Hoy, like mo, ano na, huwag kalimutan mag-like na hindi masermonan. Mag-like ka na! At kahit nga sa mid-range mga tol, maganda talaga yung shooting nito ha. Ayan na naman siya, tingnan mo oh. Lalo dyan sa may free throw, fifty-eight point two percent siya dyan sa may free throw, ang taas niyan ha. At doon pa yung pinakamarami yung tinira, forty-six out of seventy-nine siya sa spot na yon. Doon kasi nanggagaling yung mga pull-ups mga tol eh, no? Yung ganyan, tingnan mo oh. Biglang pupull up dyan sa may free throw na ganyan, di ba? Patay ka dyan. O, ito pa isa, two dribble pull-up yung ginawa niya. Doon na naman sa may free throw. Ayan o, patay ka dyan. Pero kahit sa naman, actually sa court eh, no, tumitira talaga to si Brad Beal Beal eh. All around the score kasi talaga yan. Kahit nga actually sa three points, okay rin naman talaga eh, no? Mataas pa nga eh. thirty-eight point six percent siya sa three points. Doon nga sa Phoenix Suns mga tol, naging corner guy pa nga to eh, no? Tulad yan, ayan, no? Pero okay din naman talaga yung mga tira niya sa mga corners eh. thirty-five point one percent siya sa right corner, thirteen out of thirty-seven siya dyan, open niya, patay ka dyan. Pero mas maganda yung tinira niya sa left corner naman. twenty-three out of fifty siya sa left corner, forty-six percent, mataas yun ah. So kung gugustuhin ng Clippers na gawin siyang corner guy, pwede rin naman talaga, shooter naman siya sa mga corners eh. Oh, ito pa isa, shoutout na naman daw. Shoutout sa'yo Carlos City from San Antonio, San Pedro, Laguna. Mua mua chup chup. At sa mga cuts actually, puro backdoor cuts lang yung nakikita kong ginawa niya mga cuts ha. Kasi nga, doon sa Phoenix Suns, naging corner guy siya, di ba? Palagi siya sa corner, nakapwesto eh. Tapos diyan na siya mag-backdoor cut na ganyan. Ayan no, nice pass oh, dak dak! At tapos ina-expect siguro na iba ay malamang gawing starting shooting guard ng Clippers to, no? Pero tingin ko mga tol, ganito yan ha. Ang magiging primary role talaga niyan, baka point guard ni Balbas. Siyempre, pwede pa rin naman siyang gawing starting shooting guard, di ba? Pero eto, kapag inilabas na ng Clippers si Balbas para magpahinga, eh baka ang gawin nilang point guard si Brad Beal Beal na. Kasi nagpo-point guard naman talaga siya dati paminsan-minsan sa Phoenix Suns eh. Yun nga lang mga tol, mahina dumipensa si Balbas, di ba? Eh mahina din dumipensa ito si Brad Beal Beal. Eh baka mahirapan ng Clippers sa perimeter defense kung pagsasabayin nila palagi si Balbas tsaka si Brad Beal Beal sa backcourt. So yun mga tol, no? Tingin ko talaga, isa to sa best pick-up na nangyari ngayong off-season mga tol ha? Kasi legit na player talaga at scorer, eto si Brad Beal Beal kahit na iniwan pa siya ng Phoenix Suns kasi nagre-rebuild na sila eh. At talagang overpaid, malala to dati eh, no? Pero kung skills lang ang pag-uusapan natin, legit talaga yung offensive skills itong si Brad Beal Beal. Para ka siguro nakakuha ng Austin Reaves na pwede mong asahan sa opensa kahit na mahina pa dumipensa sa napakamurang halaga lang eh. At yan, napaka-importante talaga niyan mga tol. Lalo na kapag tinatamad pumasok si Android number two kasi malakas yung ulan, di ba? Ah, sabihin nun, boss, absent muna ako, masakit ang tiyan ko eh. Ganun yun eh. O eh, mas lalong pwede nilang gawin yun kasi meron na silang isa pang scorer na papasok eh si Brad Beal Beal eh. Pwede nilang asahan si Brad Beal Beal na kukuha ng scoring ni Android number two. Isipin nyo na lang ganito mga tol ha. Sino ba ang nawala sa Clippers? Eh di ba si Norman Powell, outside shooter na scorer, di ba? Pero ang pumalit, isa rin naman talagang shooter na scorer si Brad Beal Beal eh.
Mas mahina nga lang dumipensa ng konti, pero pwede na talaga eh. Kung ano yung ginagawa dati ng Clippers kay Norman Powell, eh malamang asahan nyo, ganun din mismo yung gagawin nila kay Bradley Beal. O ano pa yung makas, magliki, mahirap ni Bradley Beal.